How are you?
Good, buddy. You? I want to say hi to all the people in the Philippines. Peace, baby.
Siya yung nagpasok sa akin sa hindi na ako pwedeng kumanta, hindi pa ako pwedeng sumayaw. Sa susunod, pagbawalan nyo na rin akong tumawa. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano? Nandito na naman tayo ngayon sa Spruce Grove. At syempre, bago mag-winter eh, gusto ko munang gumala rito, no? Tsaka syempre gusto ko rin kayo isama. So tara, samahan nyo ako, mga kainags, ano? Pasyal ulit tayo dito bago tayo sapitan ng malamig na panahon. Yan. So punta muna ako sa Tim Hortons, mga kainags, kakain lang muna ako doon kasi may bibisitahin din tayo mga kaibigan natin doon eh. Titingnan natin kung nandun pa sila. Yan, Tim Hortons. Yan yung ano, unang Tim Hortons dito sa Spruce Grove, ano? Nung dumating ako noong 2008. Way back in 2008, 2009, dito kami tumatambay sa Tim Hortons na ito, mga kainags, ano? Isa to sa mga tambayan namin. Dito kami nagpapalipas ng oras, nagkikwentuhan ng mga kasama natin, mga contract worker din dito sa Spruce Grove. Nung time na, ano, nung year 2008, 2009 hanggang 2010. Yan, nung nandito pa ako sa Spruce Grove. Kasi 2011, lumipat na ako ng Edmonton. Tapos yung mga manager dito, mga hanggang ngayon nandito pa rin yung mga katropa ko. Nakakatuwa lang na makita uli yung mga old friends natin na nandito pa rin after 10 years or 13 years na sila rito. Nakakatuwa, no? Kasi syempre, nandito pa rin sila hanggang ngayon. Nakakatuwang balikan yung mga memories, pati mga kaibigan natin, di ba? Yan, pasyal naman tayo dito, mga kainags, oh. Ito yung pinapasyalan ko dati nung 2008, 2009 hanggang 2010, ano. Yan, yung lugar na yan, hanggang doon. Yan, tapos dito lang sa lugar na to, dito lang lagi ako naglalakad, mga kainags, ano. Dito nyo lang ako makikita lagi. Yan, yun yung Tim Hortons, diyan tayo lagi. Tapos dito lang ako pumupunta lagi. Yan, oh. Yan, kasi dito pag pumasok kami rito, parang mini mall to eh. Nalilibang na kami rito, mga kainags, ano. Nandito sa lugar na to. Gantong ganto pa rin, wala pa rin pinagbago, no? Pinagkaiba. Siguro nagbago lang yung loob. Ay, ano na pala to? Value Village na pala to. Hindi rito. Dito tayo sa kabila. Mali na naman. Ay, pareho lang yun. Value Village na pala to. Iba na. Nagbago na pala yung loob. Dati hindi ganyan yan eh. Ayan, oh. Hindi ganyan dati yan, mga kainags, ano. Pero yung building, ganyan-ganyan pa rin. O ito, pag may mga i-donate tayo, dito lang, oh, ayan, oh. Donation. Yan, dito lang ako naglalakad. Tumatambay. Uy! Kilala ko yun, oh. Yun yung nagpasok sa akin, mga kainags, ano, si Sherwin. Napunta ako sa... Sherwin!
<laughs> How are you? Working hard, huh? It's okay my vlog?
Working hard.
It's okay my vlog? Okay on my vlog?
Yeah.
All right. How are you?
Good, buddy. You?
Good. Sherwin Job. Good friend of mine.
Hey, I wanna say hi to all the people in the Philippines. Peace, baby.
Yeah, he's been here like more than 15 years, 16 years, 25 years, yeah.
25 years.
Okay.
Okay, man, take it easy.
You too, man. Thank you.
Keep doing your thing.
Yeah. So yun, no? So si Sherwin Job, mga kainags, ano? Siya yung nagpasok sa akin sa dito, Gordon Foods. Yan, no? Akalain mo nga naman makikita ko rito, no? <laughs> Ay, hanggang ngayon, mga kainags, ay nandito pa rin siya, nagtatrabaho, parang kailan lang, grabe. Parang kailan lang, ano? Dati siya yung delivery namin sa AMW, mga kainags, ano? Tapos ako yung tagakuha ng mga product niya. Ako yung nagre-receive ng mga dinideliver niya sa amin. Tapos eh, sa madaling salita, tinanong niya ako kung anong background ko sa Pilipinas sa trabaho. Sabi ko, warehouse man ako. Kaya yun yung naging daan. Kaya naipasok niya ako sa Gordon Foods dahil ako ay merong experience sa warehouse. So siya yun, mga kainags, nakakatuwa. So kailan niya ba ako pinasok sa GFS? 2010. 2010. Ngayon ay 2023 na. He's still working here. Yeah, so thank you very much, Sherwin Job. So nagustuhan kasi ako ni Sherwin Job, mga kainags, no? Kasi kita nyo naman yung trabaho niya, nakakapagod. Lagi ko siyang binibigyan ng ano, yung break ko kasi na burger tsaka mineral water, binibigay ko sa kanya kasi nga syempre nagsasawa na tayo sa pagkain, no, pag araw-araw na natin kinakain. So binibigay ko sa kanya yung mga ano, mga burger ko, break. Eh natuwa naman siya, naging close kami. So yun, hindi ko akalain na yun pala magiging kapalit ng kabutihan na pinapakita ko sa kanya, no. Yung pagiging mapagbigay natin sa pagkain, ano. Akalain mo nga naman. So yun yung simula, kaya ako napasok sa Gordon Foods, mga kainags, ano. Grabe, natuwa ako, nakita ko siya. Hindi ko na-expect. Ayan, so pumasok na tayo dito sa loob ng mall, mga kainags, ano. Diyan tayo naglalakad kanina. So ganito pa rin pala. Ganito pa rin. Oh, ito pa rin, oh. Ganito pa rin yung daan. Ganito pa rin, ganito pa rin, mga kainags, ano. Ano, mukhang madilim lang, ano. Ayan, ganito pa rin. Wala pa rin pinagkaiba pala. <laughs> Nakakatuwa lang, dati dito kami pakalat-kalat, oh. Hanggang ngayon ako pakalat-kalat pa rin. Yan, tapos dito sa bootlegger, tumitingin-tingin lang kami dyan, tumatambay-tambay. Hanggang ngayon nandito pa rin yung bootlegger, ano. Nakakatuwa lang, mga kainags, ano, balikan yung mga dati nating pinupuntahan. <laughs> Ayan, tapos umakyat-akyat pa kami dito dati, oh. Diyan, mga kainags, oh. Umakyat-akyat pa kami dyan, grabe.
Nakakatuwa. Etong tawiran na to mga kainags, ano, matagal na yan na nandyan, hanggang ngayon nandito pa rin. Nag-improve lang sila doon, no, yung nakikita nyo kislap-kislap. Bago na lang yan, ano. Tatawid tayo dyan mga kainags, ano. Uy, may bakod na, oh. Dati to mga kainags, walang bakod yan. Kikita nyo yung bakod na yan, wala yan. Pag pumupunta kami ng, pindutin lang natin to, no. Yan, pwede pindutin natin. Yan, so tara na, let's go. Walang sasakyan. Walang sasakyan. So walang bakod pa dati yan. Pag pumupunta kami ng thrift shop, dito kami dumadaan, no, dyan. Tapos ito, dito, dito, dito. <laughs> Dito ako isa sa mga paborito kong dinadaanan to mga kainags, ano. Tingnan nyo naman kasi kaya ako nasabing paborito kong daanan. Napakaganda kasi. Safe kasi, safe. Bukod sa safe, andun yung sa mga daanan sa sasakyan. Bukod sa safe, ang ganda tingnan, mga puno, nandito, nalililiman ka. Tsaka masarap maglakad, nakaka-relax sa mata, nakakatanggal ng stress. Yan. Tapos eh, meron kaming isang katropa rin dito, dito tumira. Dati kasi nagpa-party rin kami rito. Ah, ito yata yun, no? Yan, oh, shoutout kila ano, no? Kila paring Norman, tsaka kila paring Mike Restar. Hindi ko lang matandaan kung saan yung bahay nila dati eh. Nag-rent sila dito, no? Tapos natatandaan ko, nagpa-party-party pa kami dyan. Yan. Tingin tayo. Tapos ito mga kainags, ano, papuntang strip shop to kung saan tumatambay din kami. Yan. Yan, dito, dito, thrift shop yan mga kainags, ano. Thrift shop, yun yung ano, yun yung ano, yung ukay-ukay. Ukay-ukay dito yun. <laughs> Yung kayang-kaya lang ng presyo natin, ano. Mga dati, ano, presyo niya $1. Pinakamalaki na siguro yung $2 dati. Yan. Actually, may nabili nga ako dito eh. Hanggang ngayon gamit-gamit ko pa, no, yung lagayan ng labahan. Lagayan ng mga maduduming damit, mga kainags, no? Hanggang ngayon buhay pa. Nabili ko yon December 3, 2008. Bali isang araw pa lang ako nakakarating ko sa Canada. Balik tayo dun sa usapang pambabae mga kainags, ano. Dito kasi sa Canada mga kainags, bawal yung ano, yun, yung discrimination, ano. Especially sa kulay, yan, bawal yan. Tapos sa isa pa sa hindi naman ba, ano, bawal, kumbaga hindi inaano rito yan, hindi tinatanggap yung mga discrimination yan. Although makaka-encounter ka ng discrimination talaga rito. Pero nasa batas ng Canada na bawal ang discrimination. Tapos sa especially sa mga babae, ano, hindi mo pwedeng, halimbawa employer ka, hindi mo pwedeng sabihin na hindi kita tatanggapin kasi babae ka eh. So bawal 'yun mga kainags, ano. Siguro kung ayaw mo dun sa babae, ayaw mo na babaeng employee, wag mo na lang tawagan or Huwag mo na lang i-hire kaysa sasabihin mo na hindi ka na, ayaw kasi namin tumanggap kasi babae ka. Iba yung limitation mo kaysa limitation ng lalaki. So bawal yun mga kainags, ano? Bawal yun. So dito kasi pantay-pantay lahat, pantay-pantay kay mayaman, kay mahirap, kay babae, kay lalaki, whatsoever. Kung anong klaseng kulay meron tayo, lahat dito pantay-pantay. Walang diskriminasyon. Ayan, kung napapansin nyo itong mga sasakyan na to, karamihan dyan bumibili sa thrift shop mga kainags, ano. Ewan ko lang kung bukas pa rin. Ay, ayun oh. Mukhang may mga pinamili yung mga yun, ano. Galing thrift shop sila, ano. Ayun yung thrift shop mga kainags, ano. Ayan, mga pinamili, oh. So yun yung thrift shop, nakita niyo yung puno na yan. Tagal na rin ang puno yan. Dilaw, dilaw na puno. Tagal na yan. Nandiyan na yan nung dumating ako mga kainags, ano. Ayan. Ayan, oh. Thrift shop ay ginagawa yung daan. Diyan tayo pupunta ngayon, titingnan natin. After ilang taon, ano. Ganun pa rin mga kainags, wala pa rin pinagkaiba yung labas nito, no? Ganun ganun pa rin, pati yung logo niya, ganun ganun pa rin. Parang kailan lang. Bilis ng panahon. Ayan mga kainags, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Ganyan-ganyan pa rin yan. Yan yung original mga kainags, ano? Yan yung original. Tara, pasok tayo. So wala nang masyado mga kainags, ano? Ayan, oh. Wala nang masyado. So dito kami lagi, ano, tumatambay, halos araw-araw nandito ako. Wala na. Wala nang laman yung ano. Para sa akin dati, ang laki-laki nun. Feeling ko ang laki-laki dati ng loob ng thrift shop na yun mga kainags, ano. Eh kasi nakapasok na rin tayo sa ibang malalaking thrift shop sa Edmonton. Kaya nung pumasok ako dito, parang sabi ko parang ang liit na. Wow, pero ganun-ganun pa rin mga kainags, ano. Ganun-ganun pa rin. Grabe. Bring back the memory, ano. <sighs> Nakakatuwa. Yan, tapos itong East Indian Cuisine mga kainags, ano. Ano dati yan? Yung ano, yung DQ, Dairy Queen Burger, ano yan. Yan, oh. Dairy Queen dati yan. Wala na, umalis na yung Dairy Queen. Yan. Sa dami ng construction dito mga kainags, maliligaw ka talaga. Nakakalito. Hindi mo alam kung saan ka tatawid. Tuloy, napunta ako rito, no? <laughs> Nasa main highway na tayo mga kainags, oh. Grabe. Bihira naman. Ang dami kasing construction. <laughs> Sinisi pa yung construction, eh, no? Yan. Dito na lang tayo tatawid mga kainags, ano? Kasi doon ang dami talagang construction. Di ko alam kung saan ako tatawid. Ang daming sasakyan kasi nga iisa lang yung mga dinadaanan ng mga sasakyan. Kaya nagkagulo-gulo.
Yan. Ibig sabihin nagkagulo-gulo, nagkanda traffic-traffic pala. Hindi nagkagulo-gulo. Kaya maayos naman yung kanilang pagkaka-organize doon sa mga construction nila. Yun nga lang, syempre, naipon yung mga sasakyan kaya parang nagkagulo-gulo, nagkakalituhan, nagkakabusinahan, yan. Yung iba hindi alam kung saan liliko, kung saan pupunta. Kasi nga nalilito kung saan yung daan nila. Yan. <laughs> Eh kahit ako nga, nalito ako eh. Kaya doon ako napadpad, di ba? So yun lang yung ano, no? Yun lang yung disadvantage dito. Pagka summer, ang daming mga ginagawang construction, mga daan, lahat. Pero which is okay naman kasi nakikita naman natin yung mga tax natin kung saan napupunta, di ba? Kita nyo? Naririnig yung mabusinang yon? Yeah, kasi siyempre hindi maiwasang malito talaga minsan, ano? Ganun talaga. Ito mga kainags, oh. Nakita ko rito sa thrift shop, ano? Yung Value Village pala yung pinasukan natin kanina. Parang gusto ko to, ah. $10. Yan, oh. Umuulan. Yan. <laughs> Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? <laughs> Eh, kita nyo ngayon, eh, medyo maambon ngayon mga kainags, ano? Kasi nasa forecast naman talaga na uulan ngayon. Actually, kagabi, nung pag-uwi natin, medyo maambon-ambon na. Umulan na actually. Yan, tsaka nagsisimula na lumamig mga kainags, ano? At yung ating furnace heater, pati yung ating heater sa ating sasakyan, binuksan na natin. Dati naka-aircon tayo, ngayon heater na yung binubuksan natin kasi nga medyo malamig na. Especially sa madaling araw, eh, medyo nararamdaman na natin yung lamig, no? Kaya yung ating furnace heater, eh, automatic yun pag naka-sense na medyo malamig sa loob ng bahay, bubuga na ng mainit na hangin para maging warm yung ating loob ng bahay. Yan. So yung nakasalubong natin kahapon, yung nakita, na meet up natin kahapon mga kainags, ano, si Sherwin Job, no, yung driver na tumulong sa akin na makapasok dito sa Gordon Foods. Makikita natin dito yon. Nagulat, actually nagulat siya, nagulat din ako kahapon, no, nung nagkita kami kahapon sa Spruce Grove, eh, no. Wow. Tara, bukas pala to. So mamaya natin magkita mga kainags, ano? Sa lunchroom pag walang tao doon pwede.
Kain tayo mga kainags, ha? Break, naka-break ako. Kanina hindi ako makapag-vlog kanina kasi maraming tao dito. Eh. Mahirap na, baka ma-issue tayo. Dami ko nakain, mabuti lang itong kasama ko. Nagdala ng ube. Nako, sarap, dami ko nakain. Nasira yung diet ko. Parang naubos ko nga yata eh. Nakakahiya naman sa nagdala, oh. <laughs> Ang sarap kasi. Bihira naman. Ayan oh, mga kainags, oh. Ayan oh, ayan oh. Yan, ako sarap oh. Dami kanina puno yan. Eh sabi ko patikim ng patikim ng patikim ng patikim. Kakatikim ko yun na lang natira. Nakakahiya naman dun sa nagdala. So, <laughs> pre, sa susunod magdala ko rin marami ha.
Oo ba?
Thank you ha. <laughs> Sarap eh. Anong oras ka ba magbe-break sa susunod? Sasabay ulit ako sa'yo. <laughs> So yun mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala sa mga ano no, mga nag-comment na hinahanap nyo ako kasi hindi ako nakapag-upload ng 2 araw. Yan, thank you very much. Talaga namang nakaka-touch naman kayo. Sweet naman talaga kayo. Hinahanap nyo pa ako, nasaan ako. Bali ano, nagpahinga lang ako mga kainags, ano. Nagpahinga lang muna ako kasi kailangan ko naman magbigay ng oras para sa ating mga alagang aso. Siyempre naman, importante yun mga kainags, ano. Tsaka siyempre, nagpahinga muna ako. Kasi marami pa akong gustong gawin eh. At marami pa tayong ginawa. Kaya hindi muna tayo nag-vlog. Hindi muna tayo nag-upload ng 2 araw. So maraming maraming salamat sa mga naghahanap. Thank you very much. Na-touch ako sa inyo. Yo. Gago. Huh. Sarap ano? Ay, salamat. Uwian na tayo mga kainags, ano? Ah, pagod. Ah, pero ito yung pinakamasarap, yung uwian na. Kumbaga kahit na pagod ka, <laughs> pero pag uwian na, nawawala naman yung pagod natin, ano. Tsaka mas na mawawala yung pagod natin mamaya. Pag uwi natin ng bahay, meron dalawang aso nakaabang sa atin. Yan. 'Di ba? Tanggal ang pagod natin sigurado. Pero anyway mga kainags, ano. Ah, pagod talaga ako. Ay, ganun talaga pagka nagkakaedad, nako. Hindi na tayo lumalakas habang nagkakaedad tayo, eh nababawasan na yung ating lakas. Yan, hindi katulad nung bata pa tayo. Kaya habang bata pa, nako, samantalahin nyo. Unahin nyo muna ang hirap. Yan, para habang buhay kayo nagpapasarap, kasama si Inags na pakuya-kuya-kuy lang. Yun. <laughs> <laughs> Joke lang, mga kainags, ha. Pero totoo yun, mga kainags, ano? Yung kabataan nyo, huwag nyong sayangin. Yan, para pagdating nyo ng 40 years old, nako eh, magre-relax-relax na lang kayo. Yun, salamat naman, walang ulan, mga kainags, ano? Hindi na umulan. Ah, sindihan muna natin yung ating sasakyan. Yan, ayos. Ay, salamat naman, ano. Ah, sakit sa likod. Aray, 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 aray. <laughs> So mga kainags, ano, gusto ko sanang kumanta kasi uwian na naman tayo, mga kainags, ano. Eh kaya lang, eh marami kasing ano eh, maraming nagrereklamo pag kumakanta raw ako, no, marami naiinis. <laughs> So hindi na ako kakanta. Eh, kaya eh, sa halip na kumanta ako, mga kainags, parang gusto ko sumayaw na lang ako, mga kainags, ano. O di ba siguro naman walang magagalit pagka sumayaw ako, mga kainags. Pwede naman siguro ako sumayaw, di ba? Eh, sasayaw na ako, mga kainags, para sa inyo. Sandali lang ha. Yan, o. Lagay natin dyan, mga kainags, ano. Sasayaw ako ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tara, tara. <laughs> Pag na, baka lalo kayo magalit, mga kainags, ano. Baka mamaya may mga nakatingin dyan eh. Tumawag ng pulis dito eh. Sabihin may kalbong <laughs> na ano, nahanginan ng ulo. <laughs> Nasiraan ng ulo. Pinasukan ng hangin. <laughs> Ang bihira, no, ano. So, pasensya na kayo, mga kainags, ano. Baka ang dating ko sa inyo eh, overacting eh. Sorry, sorry. Baka magalit kayo sa akin ha. Hindi na ako pwedeng kumanta. Hindi pa ako pwedeng sumayaw. Eh baka sa susunod, pagbawalan nyo na rin akong tumawa, mga kainags, ano. <laughs> Bihira. Uy, may naka ano doon, no? Meron pala nanonood sa atin doon. Ay, bihira. Ba, yun na nga lang kaligayahan ko, mga kainags, ano, yung tumawa. Baka mamaya pagbawalan nyo pa ako, pambihira naman kayo. <laughs> Ay, bihira. Ay, salamat. So, mga kainags, ano, medyo malamig-lamig na talaga. Malamig-lamig na. Ramdam mo na talaga ang lamig ngayon. Tingnan nyo, mga kainags, oh. 'Di ba? Kita nyo, yan oh. Nagyeyelo-yelo na yan, mga kainags, oh. Ice na yan, oh. Lamig na, ibig sabihin malamig na, yan. Doon muna tayo, punta tayo doon. Yan. Dito tayo, mga kainags, ano. Kaya importante talaga eh, oh, enjoy life. Yan. So, mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Pasensya na kayo sa pagiging OA ko. Kaya, thank you very much, no? Magkita tayo sa susunod na vlog. Hanggang sa muli.